Dead on the spot ang dalawang lalaking magpinsan sa Villa Coloma, Bagabag, Nueva Vizcaya matapos sumalpok ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa pader. Nangyari ito pasado alas singko ng madaling araw kahapon, October five. Sa investigasyon ng mga otoridad, galing raw sa bayan ng Solano ang mga biktima at pauwi na sila nang maganap ang insidente.
Bihira kasi ang dumadaan po dito. Kaya pagdating nila doon sa area, mabilis po yung takbo po nila. Ayon sa mga napagtanungan ng ating uh, investigator, ay mabilis daw po itong mga nasabing uh, uh, motorsiklo.
Mm.
Hanggang sa nag-overshoot po siya doon.
Dagdag pa ng mga otoridad, hindi suot ng mga biktima ang kanilang mga helmet.
Mayroon po silang helmet na sa siko, hindi nakasuot sa ulo. Kaya yun, medyo malaki, malaki ang pinsala po nila.
Mm.
So nagkaroon sila ng uh, severe damage na. Hindi niya na-balance at nag-overshoot siya, tumama sila sa pader na kung saan nagkaroon sila ng malaking pinsala. At yung isa, ma'am, nahulog siya sa drainage canal. Dahil dito po sa Bagabag po, malalalim po yung kanal po natin dito.
Mm.
Na-design po ito para maiwasan po yung uh, pagbaha during sa malalakas na ulan, ma'am.
Ayon sa P N P, accident-prone area ang nasabing bahagi ng kalsada dahil sharp curve ito at pinapayuhan nila ang mga motorista na mag-ingat sa pagdaan sa nasabing bahagi ng kalsada. Vanessa Bugtong, R N G News.